Welcome back mga boss, at may gagawin tayong speaker. So tamang-tama, sabi ko gawin kong topic to. Para ano, ipapaliwanag din natin kung paano yung tamang pagbasa at pag-unawa sa nakalagay dito sa speaker. Kasi napapansin ko na minsan hindi natin nagigits yung, yung pagbasa dito sa speaker. Kaya nagkakaroon tayo ng ano, ng speaker mismatch, kaya overload, o kaya nasisira yung speaker. So ganun. Siguro kung ano, kung alam natin kung paano basahin at unawain kung ano yung nakalagay sa likod o sa tatak ng speaker, ay mas mai-improve natin yung ano, paggamit ng speaker at makatulong din para makabili tayo ng tamang speaker para sa ating mga amplifier. Ganito yan. So ang nakalagay dito, one hundred watts max. Yan. Sa baba naman, power range fifty to one hundred watts. Sa impedance naman ay eight ohms. Yan. Unahin natin yung eight ohms. Yung eight ohms po ay pag tinister mo dito yung terminal ay makakabasa ka ng eight ohms gamit ang tester. So subukan natin muna. Pero mga boss, ah, hindi po accurate yan kasi hindi talaga resistance to. Kumbaga yung ano, yung <clears throat> yung ano ay impedance yan, coil yan. So papaliwanag na natin yan ano. So pinakamalapit lang na pangbasa ay itong ano, ah, nasa res-, resistance tayo, which is ang reading dito ay six point nine, six point nine hanggang seven. So hindi siya accurate, hindi ko lang alam kung ang tester ko ang hindi accurate o yung pagkano. Pero, ah, understandable na yan mga boss na tumatakbo siya ng eight ohms siguro sa windings. Ano kasi itong ano, yung na ohms kasi nababasa natin yan, yung reading mismo ng coil. Ayan. So may mga amplifier na hanggang eight ohms lang, may mga amplifier din naman na four ohms lang. Hanggang, uh, hanggang four ohms kaya niya. Meron ng amplifier na hanggang two ohms kaya niya pa. Pero karamihan sa integrated amp na ginagamit natin ay four to eight ohms yung kaya niyang, uh, kaya niyang tawag ditong i-handle na speaker. So pag-usapan naman natin yung watts kasi dito talaga maraming nalilito sa watts. Ipatong muna natin to dito sa ano. So ayusin natin yung zoom. Yan, pag-usapan natin yung watts kasi dito talaga mas masalimuot yung pagkakaunawa ng iba. For example, dito tayo sa one hundred watts max.
Kadalasan sa mga bumibili, boss, pabili ng speaker, tapos ipapakita ito. Ito, one hundred watts. So, anong ibig sabihin niyan? one hundred watts na ba talaga tong ano na to? Tumutunog ba to ng one hundred watts yung speaker na to? Ah, hindi po ganon. At uh, <clears throat> bakit nilagyan dito ng one hundred watts na malaki kung hindi ganon? Marketing strategy ba? Sa tingin ko sa ibang brand pwede po. <clears throat> Kasi yung sa ibang brand, marketing strategy, ah, strategy na talaga kasi wala na nilagay na nominal power o ano, wala na. Basta nilagay lang one hundred. Tapos mi-, minsan one thousand pa, ano, minsan ano, hindi pa totoo yung watts na nilalagay. So yun ang tawag doon ay, ah, panliling lang o pandaraya <laughs> na marketing strategy. Sa tingin ko sa Crown hindi naman siguro kasi eh, uh, hindi maglalagay ang Crown ng one hundred watts lang to sa laki ng magnet niya eh. Sa ano to, ito po ay ano, H W H ten yan. Bakit siya may one hundred watts max dito? Simple lang po. Yung speaker kasi, yung mga watts nila na nakalagay dito sa likod ay ano, handling capacity yan. Ibig sabihin, yung power na manggagaling sa speaker, ah, nakalagay dito kung gaano lang kalakas yung kaya nilang i-handle. Yun, sana nagets nyo. Ibig sabihin, itong one hundred watts niya, yung speaker na to mga boss ay hindi one hundred watts tutunog. O lagi siyang one hundred watts na tumutunog. O pag kinabit mo sa speaker o sa amplifier mo ay tutunog na siya ng one hundred watts. Hindi po ganon. Ang ibig sabihin ng one hundred watts max ay hanggang doon lang yung kaya niya. Ibig sabihin, hanggang one hundred watts lang na power yung kaya niyang i-handle o kaya niyang saluhin. So, saan manggagaling yung power? Sa amplifier po. <clears throat> So, paano nga ba siya tumatakbo? So, ang power range niya lang ay, ayan naman, nakalagay naman, power range niya ay fifty to one hundred watts. Ibig sabihin, ang isusupply mo dito o ipapatakbo mong tunog dito sa kanya, ipapahandle mo sa kanya ay nag-range lang ng fifty watts to one hundred. Sa loob ng fifty to one hundred watts ay okay okay pa siya. Halimbawa, sabihin natin, ah, yung amplifier mo ay nagtatapon ng sixty watts to sixty watts to ninety. So, pasok na pasok yun. Ibig sabihin, kayang-kayang i-handle ng speaker yun. At sa amplifier naman, eh, paano kung ano, kung two hundred watts yung amplifier ko, okay bang ikabit dito? Okay naman mga boss kasi yung amplifier mo naman kung two hundred watts na ano yan, hindi mo naman maisasagad yan ng two hundred watts. Ah, kukontrolin mo naman sa volume. Hindi katulad dito sa kanya na fix lang talaga. Sa amplifier naman kasi nabovolumean mo pa. Pwede mo siyang i-volume kung hanggang saan lang yung kaya ng speaker na nakaload sa'yo. So, ganun po yung ano, kailangan lang ng unawa. Kaya minsan, natatawa yung iba kasi ang ano, ba't mo sinasabi na ano, kailangan mas mataas yung amplifier kaysa ano, kaysa speaker.
Eh baka masira naman yung speaker. Sa tingin ko mga boss, pag sobrang laki ng gap nila, halimbawa ang kinabit mo dito na, na amplifier ay one thousand watts, sa tingin ko, pag kunting pagkakamali mo lang, mabigla mo pag volume, masusunog to. So nasa ano pa rin yan mga boss, nasa gagamit pa rin yan. Kailangan yung gagamit ay mayroong sapat na kaalaman pagdating sa sounds at nauunawaan nila kung ano yung mga pinagagagawa <laughs> nila, parang gano'n. <coughs> Parang ganun. So paano pag, pag halimbawa mga fifty watts na amplifier, pwede ba dito ikasa? Yung R M S ha, yung ano kasi ang dami na ngayon, mga piki-piki na yung ano. Siguro kung ang rated ng amplifier nyo ay fifty to mga one hundred watts, pwede pa rin mga boss. Kasi yung ratings naman ng amplifier, kung magsasabi naman sila ng totoo, malamang yung ma-, yung watts din nila na ilalagay ay yung P M P O or max o kaya R M S. So sa panahon ngayon ay napakahirap na mag-declare ng ganun. So dito lang tayo sa speaker muna para maunawaan na itong speaker na to ay, ah, ang kaya niya lang i-handle ay fifty watts to one hundred watts. Yung one hundred watts ay sagad na. Siguro hindi mo isasagad yan. At least mga ninety to eighty watts lang yung, yung power na manggagaling sa amplifier. Sana nagits. Ah, hindi ko lang alam kung magits ng iba. Malamang madadali na naman ako nito. Basta pinilit kong ipaliwanag ayon sa ano makakaya ko. Katulad ditong sa tweeter. O, di ba? Yung nominal niya ay fifty watts. Ah, ang maximum niya man niya ay one hundred watts. Impedance niya ay four to eight ohms. So siguro mayroong version nito na eight, mayroong version na ano na na four ohms. So bakit naman to one hundred watts? Ah, mag, uh, maliit naman siya. Maliit ang magnet, maliit ang coil. Ito po kasi ay ang binasi, ang binasi nila dito ay kapag dumaan na ng capacitor o resistor, o capacitor at saka resistor o capacitor lang, yung power, kumbaga na filter out na. So puro high frequency na lang. Kaya mas maliit siya mga boss. Yun ang pagkakaalam ko. Kung may mali, uh, pa-correct na lang. Hanggang dito lang, sana naunawaan yung explanation natin dito sa ano, sa speaker para magamit natin ng tama. Sana may mga ganito pa na nagsasabi ng totoo at saka ano, kung ano talaga yung handling capacity. Handling capacity lang talaga yan mga boss, hindi yan yung power. So yung power ay manggagaling sa amplifier. Okay? Sana maliwanag na sa atin. Ibig sabihin, sa madaling sabi, mga fifty to one hundred watts na amplifier kaya niya. Kung mas mataas pa kaya niya kasi bobolyuman mo naman ba, hindi mo na maisasagad yan. Parang gano'n yan. Nasa ano pa rin yan. Ang pinakamahalaga pa rin dyan ay kailangan yung gagamit ay may sapat na kaalaman para ano, Para tawag dito, makuha yung tamang timplada. Sa totoo lang, yung speaker amplifier mismatch ay lagi po yan nangyayari kahit saan. Wala po tayong nabalitaan na perfect talaga na uh, match ng speaker at saka amplifier. Maliban na lang sa mga designer na mga engineer na mga nagparis-paris ng gano'n na speaker amplifier. Pero nasisira pa rin yun. Hindi pa rin guarantee yun na kapag perfectly match yung speaker at saka amplifier mo ay hindi masisira kung ang gagamit naman ay kulang sa kaalaman. Kaya napakahalaga po bago tayo mag-sounds ay mag-ipon tayo muna ng kaalaman para pag ano tayo ay tawag dito, pag meron na tayo, alam na natin ang gagawin. Pero yung iba naman, inuuna mo ng gamit. Kaya lang yun, bandang huli, magpapalit, magpapalit kasi hindi match, ganun. Yun lang mga boss, mahaba na yung kwento ko. Hanggang dito na lang.